Ito pala yung guys, yung ginawa ko ng isang araw. Hanggang dyan lang. Tapos, yan. Yan yung papuntang breaker na wire. Galing yan ng ano, ng uh, pangatlong room. Eh, tatlong classroom to. Tsaka yan, uh, nagawa, hanggang dyan sa poste yung nagawa ko ng isang araw ng Miyerkules ay Huwebes. Tapos yan, ginawa kanina. Ito dito. Yan yung pinutol ko dyan kasi may lalagay tayo na outlet dito. Lalagay tayo dyan ng junction box. Kaya ito sa para sa ilaw. At saka yun, para din sa ilaw. Bali, apat na ilaw, dalawang switch, tapos dalawang uh, outlet din para sa isang kwarto. Saka ito pa yung, yung ano, nakarang araw, Martes. Yan. Ginawa ko din yung pangalawang kwarto ng classroom. Tsaka ito yung pang yung unang classroom. Yan. Yan yung nagawa ko. Hindi ko mo, hindi ko mo diniretso. Mamaya, didiretso natin to. Kung kayang gawin hanggang maghapon. Mag-break time muna ako. Yan, dito na ilalagay yung safety box, panel box. Dito. So, ito yung ano, uh, solar. Ako din ang naglagay niyan. Tapos yung panel niya. Saka yung isa pa. May mga solar pa dito. Uh, pinalagay ako. Uh, medyo nakakabawas-bawas pag sa gabi.